Mukhang hiyang-hiya.
Kuya, mapapanood kayo!
Huwag po kayong mag-alala.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ngayon ay makikipag-birthday yan sa anak po ng pinsan po ni Bossing. Ayan po ang mga kasama ko. Sasakay na po sa kay River. Ayan po, bali on the way na po kami. Papunta sa reception. At yan po si Bossing. At ito po yung mga kasama ko. Ah, si Kim, si Tia Flor, si Jude, saka si Maloy. Sa likod po si Nini, si Ate Huya, at saka po si Unik. Yan po kami papunta na sa birthday yan.
Bayabas daw. Di, di, mabilis na mabilis. Mabilis ko.
Malapit lang naman po yung reception na pupuntahan namin. Karating barangay lang po ng aming barangay, Abiawin.
Baka ko mamaya makabanta Tito Emil.
Babae mo naman.
Kay
Babae mo na. Maganda tayo ang pala. Pumunta daw siya.
Magmamotor na lang po si Idro at uh, mainipin po yung tiya, siya daw po may gagawain pa.
Ah.
Ay pagkakain ay bukas po ang alis.
Ay, kailangan alis niya. Hindi siya punta sa T A. Sabi, pumunta rin siya doon.
Uy, marami ng sasakyan, Bossing. Pag ano, ipasok mo doon sa loob. Sa loob ka magparking.
Ari nga din sa loob. Mm-mm. Doon na sa loob, pwede naman. Oh, paganda ng parking doon.
Ito na po kami. Marami nang nagparadang sasakyan. Kami po dito sa loob.
Oh, ay ganda din sa loob. Ay, walang...
Yung mga tiyahin ni Bossing na
Wala, ilalim ng tulay.
taga Batangas at Cainta ay
May isda din eh.
dumating din po yata. Banda pa roon. Doon tayo sa pinagparkingan natin dati. Ayan, babantay na.
Halika dito, mahal ko. Halika, mahal ko. Uy, halika dito, kuya. Kala ko napanood. Hindi ka tayo, wala pang pangalan. Ako pang pangalan mo.
Oh, liver din!
Opo.
Tita Liver din!
Ah.
Sus naman, si Liver Liver din.
Dito po ang reception sa Fiesta Infanta Family Restaurant. Dito sa
Tayo po bumangon ng maaga at nagkaisa itong iyong kaarawan ng anak at isa.
Marami na pong bisita. Mahigipot nung kami dumating ay bago pa lang po mag-i-start. Hindi naman po kami na late.
Ilang buwan? Tapos na.
Ladies and gentlemen, let's give her a round of applause!
Happy birthday lang, Apo. Sana magpakabait ka. At sana naman ay matupad ng mama at papa mo ang iyong kinabukasan. Salamat.
Alright, Lola, thank you so much. Wala na po ba kayong sasabihin pang iba? O wala na po ba kayong ibibigay?
Wala na.
<laughs>
Opo, kahit pulang sobre lang.
Alright, thank you so much, Lola. Ay, meron!
Ay, meron!
Meron! Nasingitan. Meron. Ayan, Lola, oh.
Ayun.
Naku, wag, Lola, wag asul. Wag.
Oo.
Oh, pilitin niyo yung sarili niyo.
Wait lang, cheque yata to, cheque.
Ah. <laughs> Alright. Ayan, Lola will give a wow! Baby girl, what do you want when you grow up?
Nandito na rin po si Tia Minda. Tia Rodil po.
Hindi nga sumama sa di magsasama nung
Ay, kay Dudot, hindi rin sumama.
Magpakalaki mo.
lubog pa. Lubog yung ano.
What? Okay. What is the first clue?
Sige, kukuhanin ako.
Okay. Alright, so guys, ang sabi ng aking panganay na anak, tatlo dito.
Yan po ay mga pinsan po ni Bossing.
Okay, ready? Search the store! Go!
Alright, hanapin natin mabuti para makakuha na.
Bakit?
Ano bakla?
Bakla?
Don't be safe ako.
Sabi mo. Walang bakla dito, ha?
Ano ba yung ginagawa?
Pesos! Okay.
Oh.
Huh?
Kain muna kayo <laughs> habang nagpapagames pa. Habang may program pa. Aling bilog-bilog.
You are, masaya po kayo?
Ah.
Masaya po kayo?
Halata naman sa mukha.
Si Maloy po'y kumakain na rin.
Okay.
Alright, so ladies and gentlemen, boys and girls, again, we will invite you to sing a happy birthday song for our precious girl, Darlene K. Ready to work the music? Here we go. Happy birthday to you. Everybody sing!
Okay, louder!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Everybody, five, four, three, Two, one. Blow. Everybody, please, let's give her a applause. Palakpakan natin ating baby girl. Okay, and let's have a group picture. So, Mommy and Daddy, let's have a photo. Alright, may we invite Mommy to join us on the stage. Okay, come here, baby girl.
Doon muna ako, ate.
Alright. See our V I P.
Meron pong lechon.
So, where is our V I P?
At dito naman po sa kabila ay...
To have something here.
Wow! Ganda naman ang suot ng Malia na yan!
Mommy, alright, join us, Mommy, to have a picture.
Parang bininyagan! <laughs> Parang bininyagan po sa suot si Malia. Ayan po, at bali kami ay nakapila na po sa pagkain. Ayan po yung mga kasama ko, sina Ate Huya, si Nini, Tia Flor, saka sina Bossing.
Okay, let's have a picture over here, okay? So let's have a wonderful smile with our baby girl. There you go, table number fifty.
Thank you po. Thank you po.
All right. Table number twenty, there you go.
Thank you.
Okay.
Thank you. Thank you po. Ay, awan. Saan ako?
Everybody, look at our wonderful
Ay! Tita lechon po.
table number twenty-one.
Thank you po.
Okay, so just look at table number twenty-two.
Kain na po tayo.
Table number twenty-two.
<laughs>
All right. Okay, table number twenty-three, if you are in their cake, you would, you can have the some photo ops here. Okay, pwede po kayo pumunta here in our backdrop.
Wala pa si Idro.
Pwede po kayo magpa-picture sa ating wonderful birthday girl's cake.
Mamaya.
Alright, thank you so much. And let's have a break time muna, Kuya Clown. Alright, Manta. Alright, if you want some grazing tables, open na po ang ating grazing tables. And if you want to and let's pause for a while. Once again, happy seventh birthday sa ating blessed birthday girl, no other than Jay.
Ay, sili ko ah. Babaganda niya. Lagi bawal doon. Lagi na lang dito yun. Nakain daw. So, sabi niya, pero ba magkalapit? Pero nga si Sinat, bumalik ay. Dito ko pinapakain, iman niyo wala yung pagkukuha. Naman daw siya kakain.
Ayan po yung nanay ng may birthday. Si Dropoy kadadating lang at nag- nakamotor po yan. Wala. Ay, Dro, may ipon. Si Tia Minda ni Tia Puning, magkaklase. <laughs>
Ha? May ano kasi, yung amo niya, may lakad. Eh, di ba siya ang driver?
Alright, so let's have a group picture. Ladies and gents.
Mga pinsan po ni Bossing.
Alright, thank you so much. Seven, seven, uh, sleep here. Thank you so much. And so let's have
Okay, at sana lahat ng mga wishes namin ay matutupad. Mahal ka namin.
One, two, three. One, two, three.
Kami po ay pinag... Uh, para sa pagkain ng aso, ni Nakulog. Thank you, Tia.
Uy, dahil pala ka nag-birthday.
<laughs> Marami po sa lubong sa aming mga alagang pusa at aso. Oh, grabe. Thank you po. Mabubusog ang aming mga alaga.
is here. Okay.
Thank you.
They will join us here,
Meron din po sila. Meron din po sila, Tia.
For third.
Kuya Red.
This guy, Thank you so much.
Ay, may nakita ko
Ay, naku, sabi ko sa'yo, maganda yun eh.
Nagpapakalalim na. Alright, once again, palakpakan naman natin si Ate. Ako na lang ako kuha.
Ah, sige, sige, pili, pili, pili.
Kapalit ni Mami.
Babalik ni Mami.
Sir, di, di ba po dito nakaupo si Mami?
Sir! Yes, opo.
O, tawa kayo ng tawa, ate, ikaw ang hihiramin ko.
<laughs> Ayan, ate, come here, dali, come here.
Dito. Ay, halika na po doon.
Come here, ate.
Sige na.
Oh, ate ganda, sasamahan ka ni daddy, ah.
Po, dito po tayo.
She's, uh, she's your backup. Okay, ay, he's your backup, oo. Sige. Okay, ito na, ate ganda. Pangalan po? Ano ba?
Hello, hello.
Meron ba?
Kanal po.
Sa semento? Kailan ba? <laughs> Semento. <laughs> Ano ba? Baka, wala siyang boses.
Kanal po.
Ayun!
Semento!
<laughs> Taga saan po sila? Ay, taga Lucban, Quezon. Guys, pinakamasarap na pansit, Lucban, Quezon. Alright, Ate Chanel, ikalda po with your daddy.
Wait lang, kuya.
Ano?
Kinakabahan si daddy.
Daddy, huwag ka kakabahan. May, may mga nurse tayo dito.
<laughs> Okay, ready? Once again, palakpakan naman natin si
Ready? Oh.
doon sa akin.
Baloy, ano yan? <laughs>
Ano
Ano ba?
Tuko. Tuko.
Wow! Sexy.
Bakit po?
Oh.
Buseng, baka tayo sa palayanan ha, mamaya. Ah.
Yes!
Ano na tayo?
Oo.
Yan po ay mga anak po ni Tia Puni.
Tayo.
Parang ano?
Animals.
Yan dalawang magandang dilag.
Dragon.
Anak ni Tia Puni.
Oh, sige.
Okay, wow.
Wow. Wow. Wow, very far.
Bakit po ako?
Bakit daw po?
Ah.
Wow. Maganda. Maganda yan.
Okay, ma'am?
Alright. Wow.
Eagle.
Eagle! Okay, or...
Bakit po eagle?
Alright.
Ay,
Dragon na gusto mo. Exotic animal. Hamster or daga.
exotic po.
Exotic yun, bumanti lang sila eh. Pilitin mo yung bibig. You will see like sabi ko sa'yo.
Ah. Lasahan mo nga kung ano lasa. Tikman mo lang kung ano lasa.
Tawa ka ng tawa kay pustiso mo malaglag.
Hindi mo pa nga natitik kanina? Sige nga.
Alright. Cake, cake. Cake, cake ba?
Kaya nga, ini.
Munti
Oh,
Alright,
Kuya, mapapanood kayo!
Huwag po kayong mag-alala dahil
Bossing.
luto ang laban. Okay po, laban na siyempre.
thank you so much for our beautiful cake.
Ilan taon na ito? Ilan taon na po, Tia?
Thank you so much, beautiful girl.
Ah. Ay, yung bunso, ilang buwan?
Alright, so let's have uh, the celebration of our seven seven, the seven of cakes.
Ah.
Here we go. The seventh cake is the sweetest cake ever.
Isang taon lang pala, hindi nag-abot.
So we will be we will give a a cake and siyempre for some message, some wishes.
Lalaki rin, lalaki. Ah.
Alright, so there you go. Let's call our seven of cakes.
Tiyahin po ni Bossing na taga Batangas. Ay, ano yung lalaki rin? Lalaki, ah, parehas lalaki.
Ladies and gentlemen, may I call our first seven, Elenita Pinoy, Josefina Padrone, or Rosemary Kena, Sina Talar, Jerry Reyes, Lorna Combanzo, and Jovel Vargas. Ladies
Much, much, much later.
Hindi pa po tapos ang birthday yan. May mga palaro pa, may magmamagic pa po. Ay kami po ipauwi na.
Uwi na tayo, hoy. Tayo na ba ba?
At si Bossing po ay kukuha pa ng pamain. Pagkain po ng alimango.
Kami dadala pang extra.
Kaya kami po ay pauwi na. Si Nini po. Ay, si Kim ay sumama na sa ano. Kay Drew. Ah, sumabay na kanina. Maulan. Dapat tayo una muna sina Kuan.
Hoy, kami muna muna.
<laughs> Yeah.
Oh, naman, Diyos ko po kayo.
Oh, sige, iyo, sabi. Ilakas mo kuya.
Kung naman ang pinapagdala ni Armalin itong mga bag, ah.
Oh, lakas mo.
Parang mga wala, oh.
Hindi pa nga.
Kumu.
Huwag mo pa kamatulog.
Tiya, kayo po'y doon nabababa sa may gana, Tiya Banji.
Nagawa ka to. Mm-mm.
Sa tita ay.
Sina Tia Flor po ay papunta sa birthday yan.
Abi kami doon na lang, bababa sa waiting shed. Doon kay Ami Shell at kayo nagmamaka dito sa tindahan at makapapasok
Lilipat sa nanay ni Makoy.
Mamaya ako pupunta roon.
na kayo.
Magpapakain pa po si Bossing ng kawan.
Magmumotor ka na lang.
Mga limang ba si Tia Minda ho. Ah, <laughs> naka-e-bike.
Natulo na din sa loob.
Ayan, dito na po kami sa Biyawin.
Uy, marami.
At bababa na daw po si Tia.
Ay, bakit?
At sila po ay pupuntang birthday yan.
Hindi ka niya pupunta?
Ay, mamaya na lang po. Sasama na lang ako kay Bossing.
Hindi pa kabigay mo kay Lolo yan, han?
Ito po. Ay, sige po.
Oo. At baka na may mamay dalhin pa namin iyan ay...
Tiya.
No, ay naulan.
Naulan ba daw?
May payong po kayo, Tia.
Tayo.
Malakas nga ang ulan.
Ay, tayo man tayo.
Mag magbukas po kayo ng payong.
Buksi.
Ay, itong dalawa kong apong kasama.
Ay, buksan mo na tayo.
Kayo, Ate Huya, dito na rin.
Ay, oo, makamukal mag... Ano, ano pa?
Ay, ay. Biyabay niya pati ako siya kanya ate.
Sila po ay makikipag-birthday yan sa nanay ni Makoy.
Huwag magmadali.
Ulit ka.
Sa kapatid po ni Tia Minda.
Tatagalin pa yung bangko ah.
Mamaya, at itatawag pa.
Oh, baba na, baba na, baba na.
Mm.
Jude, baba.
Uh, tita mo yung mga ko. Ano pinili mo?
Hindi pa, kukunin ko pa itong bag ah. Huwag ka na munang umalis, Maloy. At kukunin ko na itong bag ah. At mababasa. Jude, baba na!
Bilis! Baga!
Itulak mo lang, huya. Yung bangko.
Yan ah, hindi po. Pipin, pipisain po. Yan.
Ay, sus!
<laughs>
Hawak ka. O, dali.
O, Nek, pakitulak mo na lang, han eh.
Sige, katamtaman lang ako kahit hindi malakas.
Oh, ito. Yun. Maulan po ngayon. Bossing katabagay pupunta rin doon mamaya sa birthday yan.
Oo. Ako kahit tayo gabi. Wala yung papay na eh.
Yan, thank you Lord. At nandito na po kami sa bahay. Paparking lang po ni Bossing yung sasakyan. Grabe po. Dito sa amin ay laging umuulan. Kung, ma- kung naririnig po ninyo ay malakas na naman po ang ulan. Ayan po, at bali kanina nga po ay galing kami sa birthday yan. Salamat sa pinsan ni Bossing sa pag-imbita po sa amin. At kanina, nung pagkatapos po ni Bossing na magpakain po ng mga Alimango ay nagpunta na rin si Bossing doon po sa Kanatiya Iyen dahil birthday po niya ngayon. Yun po yung nanay po ni Makoy. Ayan, ako po yung hindi na nakasama, gawa po ng ako po yung magagayak pa ng mga dadalahin ni Idro dahil maaga po siyang aalis bukas. Ayan, ipinadala ko na lang po kay Bossing yung aking regalo. Ayan, happy birthday, Tia Ian. Enjoy your day. Ayan, at bali hanggang dito na lang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!